Ang musir lang sa video na ito ang nakarelate sa kinabuhing pobre. Muna mo panihapon karon, balanghoy. Kini balanghoy mo ni pinakakaraan. Ang tawag ani Java, mudunar ning pila ka tuigan. Ang iyang unod ani, pula yang panit, puro yang unod puti. Pakit no. Mo yang lawas. Bueno. Putno to puluan. Muka ta sunod be, dako na ba? Wa pa ni tuig. Ah. Ay, gamay pa man di ay, mo na saktong duwagon. Ha? Ay, pa niya oh.
Violet.
Pula ang iyang panit. Puro yung unod. Puti or violet. Maraming salamat sa nag-share sa aking vlog, mga kaibigan. God na po bahala sa inyo. Alpisasol.
Ulit.